Kinagabihan sa Demon Cult sa loob ng basement ng Heavenly Sun Archive. Patuloy na nagpre-practice si Seolhwi. Inabot na siya ng ilang oras sa kakapractice ng Grand Ship Sword Technique. Ang kanyang goal kaya ginagawa niya ito ay para malaman kung gaano kabilis at ka-efficient ang pag-activate ng technique na ito. Magdamag siyang nakapag-practice sa lugar na ito dahil hindi na siya kailangang maglinis di kagaya nung nakaraang buhay niya. Napakalakas ng Grand Ship Sword Technique pero may napakadelikado itong disadvantage para sa ating bida. Natural na right-handed si Seolhwi kaya't nahihirapan siyang ilipat ito sa kaliwa. Nag-ensayo kasi siya noon ng Sohwe School gamit ang kaliwa niyang kamay habang injury pa ang kabila. Tapos kahit makabisado niya ang pag-activate nito at masanay siya sa paggamit sa magkabilang kamay ay may isa pa ring problema. Napakatagal nitong ma-activate. Wala siyang nakikitang kalaban na hihintayin siya at tutunganga lang habang ginagawa niya ang mga galaw para ma-activate ito. Kung pwede lang sana niya itong makonect sa ibang Sohwe School technique ay mapapadali na ang buhay niya. Mukhang marami pa siyang kailangang pagpraktisan para magamit ito ng maayos. May papalapit namang lalaki mula sa likuran ng ating bida. Muli niyang nakita si Duhong, ang direktor ng Heavenly Sun Archive. Iba ng Duhong ito, hindi na ito yung dati niyang nabibigyan ng suhol. Bukod pa dun ay wala na rin siyang rekomendasyon mula kay Guisama sa buhay niyang ito. Habang kumakain ng mansanas ay tinanong ni Duhong si Seolhwi kung anong ginagawa nito at bakit napakaingay. Mukhang narinig ni Duhong si Seolhwi na nagpre-practice dito sa basement kaya napapunta siya kaagad. Humingi kaagad ng paumanhin si Seolhwi sa ingay na kanyang nagawa. Mukha namang bad trip si Duhong at pinagsabihan niya kaagad si Seolhwi. Sinusubukan namang mag-play it cool ng ating bida pero mukhang hindi ito tumatalab kay Duhong. Bigla namang naalala ni Seolhwi ang isang bagay. Tinignan niya ng maigi si Duhong para makumpirma ito. Hindi nga siya nagkakamali, sa taas ng ulo nito ay makikita na meron itong +1 life kung siya iyong matatalo. Bigla namang may lumabas na panibagong window system na nagbibigay ng mission o parang quest kay Seolhwi. Nakasaad dito na kailangan niyang maging sunod sonyeran kay Duhong ng 8 beses. Hindi naman maintindihan ni Seolhwi kung anong ibig sabihin ng system sa kanya. Habang nag-iisip ay bigla na lang siyang dinuraan ni Duhong ng kinain niyang mansanas. Pero malayo na ang agwat nila sa isa't isa. Madali na lang itong nailagan ni Seolhwi. Nadismaya naman si Duhong at sinabing hindi niya binibigyan ng permiso si Seolhwi umilag. Muli niya itong dinuraan sa dibdib. Nagpipigil naman ng galit ang ating bida. Tila gusto na niyang tapusin ang makong na nasa harapan niya. Pero mas pinili niya munang magtimpi. Kinakailangan niyang pag-isipang mabuti ang mga ikikilos niya. Ang pagtapos kay Duhong ay napakadali lamang pero hindi pa ito ang tamang panahon.
Kailangan niya ring isipin ang mga pwedeng maging bunga kung magpapadalos-dalos siya. Masisira lang ang mga pinaplano niya kung tatapusin niya kaagad si Duhong. Ang main goal niya ngayon ay tapusin si Jeon. Muli siyang humingi ng paumanhin kay Duhong at habang ginagawa niya ito ay muli siyang dinuraan nito sa mukha. Tuwang-tuwa naman si Duhong sa pangbabuli niya. Masaya siya na nandirito ngayon si Seolhwi at may mapaglalaroan siya. Nakakatamad na daw ang mga araw niya dito sa Heavenly Sun Archive at lahat daw ng mga taong nagpupunta dito ay niyayamot siya. Sana bawian ang solid ng ating bida ta. Nilapit niya pa ang mukha niya kay Seolhwi at ibinulong na maganda daw kung magkakakilanlan silang dalawa ng mabuti. Nagdadalawang isip na ang ating bida kung papatulan na ba niya si Duhong.
Tapusin, tapusin, tapusin.
Pero muli ay napigilan niya ang sarili niya. Tinignan niyang muli ang window system ng misyon niya. Inisip na lang niya ang makukuha niyang reward kung matatapos niya ito. Sundin ang mas malakas, yan ang numero unong batas sa loob ng Demon Cult at ang lahat ay kailangang sundin ito. Normal lang sa lugar na ito na hawak ng mga superior ang buhay ng kanilang mga tauhan. Kaya naman ganito umasta itong si Duhong sa ating bida. Dahil hindi niya kailangan ng dahilan at wala ring sisita sa kanya sa mga pinaggagawa niya kay Seolhwi. Isang maaliwalas na umaga sa Demon Cult malapit lang sa Heavenly Sun Archive. Sa loob ng isang palikuran, sinusumpa ni Seolhwi si Duhong at sinasabing papahirapan niya ang kamatayan nito. Nagmamaktol ang ating bida habang nag-aayos ng palikuran. Pinapangako niya sa kanyang sarili na babawi siya kay Duhong at sisiguraduhin unti-unti niyang pagdudusahan ang mga pinaggagawa niya sa kanya. Ang maging sunod sonyeran kay Duhong ng 8 beses, ito ang misyon ng system para kay Seolhwi. Tinitiis ng ating bida ang matinding amoy sa palikuran na ito para lang matapos ang misyong ito. Buong gabi niyang nilinis ito at ngayon ay hinuhukay naman niya para mas lalong lumalim. Kada pumupunta siya sa palikuran ay hindi niya maalis sa kanyang alaala si Jokmyeong. Di niya ito malimutan kahit ilang ulit na siyang na-revive. Mukhang hindi niya talaga maiiwasan ang ganitong mga gawain at parang hinahatak siya ng tadhana. Patuloy na naghaukay si Seolhwi habang nag-iisip. Pagkatapos nito ay kailangan niya pang magpaalila kay Duhong ng 6 pang beses. Mukhang brutal pa ang ipapagawa sa kanya nito. Sa kabilang banda, curious naman siya sa kung anong reward ang makukuha niya. Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ng combat type. Sana lang ay sulit ang magiging premyo niya sa mga pinaggagawa niya ngayon. Napansin ni Seolhwi na may paparating ng ibang tao. Dumating ang isang lalaki at narinig ni Seolhwi na nagrereklamo ito sa sakit ng kanyang tiyan. Tingin ng lalaki ay masyado niyang nabilisan ang pagkain ng almusal kaya't mukhang hindi siya natunawan ng maayos. Ang lalaking ito ay nagngangalang Ibyok, siya ang direktor sa ikatlong palapag ng Heavenly Sun Archive. Nasa 2,000 mahigit ang health at chi nito habang meron naman siyang 8,000 fighting power.
Napansin agad ni Seolhwi na may paparating dahil lumabas na kaagad ang status window nito. Di pa naman niya kita ang mukha nito ay nalaman na niya kaagad ang mga impormasyon nito. Tinawag niya ang atensyon nito at sinabing merong taong nasa baba ng inidoro at naglilinis. Napansin naman siya nito at mukhang kilala na niya si Seolhwi. Nasabi na sa kanya ni Duhong na siya ang baguhan sa Heavenly Sun Archive. Hindi ko alam mga lodi kung ano ang trabaho ng ating bida ngayon doon pero mukhang mas mababa pa ngayon ang naging ranggo niya. Agad nitong nalaman na si Seolhwi ang naglilinis dahil para sa mga tiga Heavenly Sun Archive talaga ang palikuran na ito. Natuwa naman si Seolhwi na napansin at nakilala siya ni Ibyok. Sinabi niya na ginagampanan lang niya ang kanyang tungkulin. Pinuri naman ni Ibyok ang trab-ahop ng ating bida pero hindi na niya pinigilan ang kanyang sarili at hinubad na niya ang kanyang salawal. Hindi makapaniwala si Seolhwi na hindi man lang nahihiya ang lalaking ito sa kanya. Kahit nandito siya sa ilalim ay nagpatuloy pa rin ito sa pag-upo sa trono. Agad na itong nagtanim ng kamote pero di gaya nung nakaraan ay hindi na nakailag ang ating bida, basa ang lumabas dito ay hindi na niya ito nagawang iwasan. Muli sa isang ilog naligo si Seolhwi. Dito ulit siya naglinis ng kanyang katawan gaya ng dati. Iniisip niya kung paano niya tatapusin ang dalawang ulupong na nag-try trip sa kanya. Sa sobrang asar ni Seolhwi ay nagsimula na siyang mangarap kung papaano niya pahihirapan ang dalawa. Balak niyang pahirapan ang mga ito hanggang sa dulo ng kanilang mga buhay at pagkatapos ay ingungudngud niya ang pagmamukha nila sa kani-kanilang dumi. Nagpapanggap pa siyang natatawa habang iniisip ang paghihiganti niya. Pero sa huli ay hindi na rin niya natiis at sumabog na ang matinding pagkaasar niya. Sumigaw siya at isinumpa ang dalawa. Umaga sa loob ng basement ng Heavenly Sun Archive. Nakabalik na si Seolhwi sa maghapong pagtatrabaho niya sa palikuran. Dito ay sinalubong siya ng dalawang pet peeve niya. Tinanong siya ni Duhong kung natapos na ba niya ang paglilinis sa palikuran. Si Ibyok naman ang sumagot para kay Seolhwi at sinabing tingin niya ay napakalinis na nito na may tonong ng asar. Pinag-usapan ng dalawa si Seolhwi at inasar sa harapan nito mismo. Walang magawa ang ating bida at nagpigil na lang siya ng kanyang galit. Pakiramdam niya ay parang si Guisama at Choindang ang dalawang ito na natutuwa sa pang-asar sa kanya. Kung pwede lang sanang banatan na niya ang dalawang ito ngayon pero kailangan niyang magtiis at masasayang ang pinaghirapan niya kung ngayon niya pa ihihinto ang misyon sa kanya ng system. Wala na siyang nagawa at ngumiti na lang at sinabing malinis at mabango na ang palikuran. Muli naman siyang inutusan ng dalawa at sinabing maghanda ito ng ipampapaligo nila. Agad na tinanggap ito ni Seolhwi, mas madali ito kesa sa paglilinis ng palikuran. Bigla naman siyang tinanong ni Ibyok kung nakapaghugas na ba ito ng kamay at baka bumaho ang ipampapaligo nila. Tawang-tawa pa ito habang inaasar si Seolhwi. Tumawa na lang din ang ating bida at sinabing hindi ito kailangang mag-alala at nakapaglinis na siya ng sarili.
Konti na lang at mapupuno na si Seolhwi sa mga kumag na ito. Tawang-tawa naman ang dalawa sa pangbabuli nila, hindi alam na 6 na utos na lang at ma-expire na ang mga buhay nila. Bigla namang nagulat ang dalawa nang may biglang dumating. Agad-agad nila itong nilapitan at tarantang taranta. Napatingin si Seolhwi dito at maging siya ay nagulat. Jahe si Crush amoy eties pa naman siya. Muli niyang nakita ang babaeng nagpatibok ng puso niya. Muli ang babaeng ito ay nagngangalang Soryong. Nasa 20,000 ang health at chi nito habang ang kanyang fighting power ay 80,000. Ang napakagandang mukha nito ang bumihag sa puso ng ating bida. Hinahanap ni Soryong si Gunma kaya siya napadpad dito sa archive. Sinabi naman ng dalawa na nasa Yuan Palace ito at nakikipag-meeting sa mga kapwa niya disciples. Bukod sa paggalang ay kita ring may paghanga ang dalawa kay Soryong. Bigla namang napansin ni Soryong ang ating bida at tinanong ang dalawa kung sino ito. Ibinulong ni Duhong kay Soryong na isang mababang uri lang si Seolhwi na taga Great Imperial Pavilion at naatasang mag-sort ng mga libro dito sa basement ng Heavenly Sun Archive. Dagdag pa nito na di na niya ito kailangang pansinin at wala naman itong bilang. Sinegundahan naman ni Ibyok ang mga pinagsasabi ni Duhong. Nang malaman ito ni Soryong ay hindi naman siya kaagad naniwala sa dalawa dahil pakiramdam niya ay kakaiba si Seolhwi. Di mapaliwanag pero magaan ang loob ni Soryong sa ating bida, marahil ay dama niya na malakas ito at nagtataka siya kung bakit ganito ang trabaho niya o alam niyang tauhan na ngayon ni Gunma si Seolhwi kagaya niya. Hindi naman maialis ni Seolhwi ang kanyang mga mata kay Soryong. Sa mga simpleng ngiti lang nito ay para na siyang natutunaw. Nagulat ang dalawa maski si Seolhwi nang biglang naglakad papalapit si Soryong kay Seolhwi. Lumapit si Soryong kay Seolhwi nang malapitan at halos mamatay naman sa inggit ang dalawang makong nang makita ito. Mukhang mas lalo pang hihirap buhay ni Seolhwi mula ngayon. Tinanong ni Soryong kung anong pangalan ng ating bida na agad namang sinagot ng ating bida. Nagandahan naman si Soryong sa pangalang Seolhwi. Patuloy pa ito sa pakikipag-flirt sa kanya. Hindi niya mawari kung paanong ang isang tulad ni Seolhwi ay napadpad dito sa basement ng Heavenly Sun Archive. Napatakip naman ito ng ilong at iniisip na baka may rason na nandirito si Seolhwi. Mukhang bawas pogi points na kagad to sa ating bida. Naramdaman niya na parang naamoy siya ni Soryong. Nadismaya naman ang ating bida kahit kasi anong gawin niyang linis ay di niya maalis ang masensang niyang amoy. Muli niyang sinisi ang dalawa sa nangyaring ito. Inggit na inggit naman ang dalawa kay Seolhwi, alam kasi nilang lugi sila dito kung pagmumuka ang pag-uusapan. Bumawi na lang sana sa ugali. Nagpaalam na si Soryong kay Seolhwi at paalis na siya. Nahihiya man ay nagpaalam na rin si Seolhwi dito. Sa di naman inaasahang pagkakataon lumabas ang pinaka-MVP sa ating kwento, ang ating ultimate wingman.
Biglang lumabas ang system window. Huminto ang oras at pinapipili nito si Seolhwi sa tatlong option. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi sa sobrang pagka-ridiculous ng pagpipilian niya. Pinapapili siya na ng mga option na sasabihin niya kay Soryong. Una, ang ayain itong makipag-date, ikalawa ang ayain ito sa isang one-night stand at ang ikatlo ay sabihan ito kung gusto ba nitong makita ang kanyang abs. Di makapaniwala si Seolhwi sa mga pagpipilian niya. Gayunpaman alam niya na hindi ito lalabas kung hindi ito importante sa buhay niya. Kahit pag-aano ito ka-random ay alam niya na may epekto ito sa magiging future niya. Nilalagay siya nito sa alanganin pero napapala naman siya rito. Minsan hindi lang buhay niya sa kasalukuyan pati ang mga opsyon niya sa mga susunod pa niyang buhay ay naapektuhan nito. Pumili na siya at napili na niya ang unang opsyon. Muli nang bumalik sa eksena at nakagalaw na ang lahat. Tinawag niyang muli ang papaalis ng Soryong. Tinanong niya kung maaari ba niyang mahiram ang ilang sandali ng oras nito. Nang makuha na niya ang atensyon nito ay agad na niya itong inayang lumabas o makipag-date sa kanya. Naulat si Soryong at di niya inaasahan ang kanyang mga narinig. Natameme naman ang dalawa sa lakas ng loob ng ating bida. Bigla namang natawa si Soryong at sinabing mukhang tama ang hula niya na kakaiba nga si Seolhwi. Nagulat naman ang ating bida at tinawanan lang ni Soryong ang mga sinabi niya. Mukhang tama ang napili ng ating bida ngayon. Nakahinga naman ng maluwag si Seolhwi at mukhang hindi naman nadismaya si Soryong sa pagiging agresibo niya. Pero hindi pa nagtatapos dito ang kalbaryo ng ating bida. Muling lumabas ang window system at muli siyang pinapili sa mga options. Ang masama nito ay yung natirang dalawa na lang ang pagpipilian niya. Natigilan si Seolhwi at nagulat. Sobrang labo ng pinapagawa sa kanya ng system ngayon. Kagaya ng nangyari noon kay Gunma ay pilit siyang pinapapili ng system. Wala siyang magagawa kundi sundin na lang ang gusto nito. Bigla namang pumasok sa isip ni Seolhwi ang isang bagay. Lagi niyang iniiwasan ang mga opsyon na sa palagay niya ay pangit o masama. Pero sa huli ito pa ang lumalabas na pinakamagandang opsyon. Huminga siya ng malalim at pinili na niya ang ikalawang opsyon. Inaya niyang makipag one night stand si Soryong. Muli nang bumalik ang takbo ng oras. Palagay ni Seolhwi ay isang lunatic na ang tingin sa kanya ng crush niya. Pero nangyari na ang nangyari. Kaya't nagpaliwanag na siya kaagad. Sinabi niya kay Soryong na malamang sa palagay nito ay walang kwenta ang mga pinagsasabi niya. Pero buong buhay niya ay lagi na lang siyang hirap na hirap. Bawat oras ay kinakailangan niyang makasurvive. Kaya siya nagsisikap sa pag-asang magiging mabuti rin ang lahat.
Pero makikita pa rin sa sitwasyon niya na tila wala itong kinahahantungan. Madalas na niyuyurakan ang kanyang pagkatao pero wala siyang magawa para ipagtanggol ito. Sinabi niya ang mga katagang ito kay Soryong kahit na alam niyang wala itong kakahantungan. Ginagawa niya lang itong dahilan para magpatuloy sa buhay. Marahil ay insulto ito para kay Soryong pero para sa kanya ang pagkikita nila ang pinakamagandang nangyari sa buhay niya. Wow, nailusot mo pa yon. Pagkatapos niyang kumitil at mamatay ng ilang ulit ay di inaasahan ni Seolhwi na bigla na lang siyang magiging emosyonal ngayon. Nung una ay magpapalusot lang sana siya para hindi tuluyang ma-turn off sa kanya si Soryong pero biglang nag-iba ang ruta ng mga pinagsasabi niya. Di niya inaasahan na kay Soryong pa siya makakapag-open up ng kanyang mga saloobin. Mukhang tumindi na ang naipong inis ng ating bida dahil sa dalawang makong. Sinabi naman ni Soryong na hindi siya nagagalit o ninsulto sa mga sinabi ni Seolhwi. Ang tingin niya lang na maling ginawa ni Seolhwi ay nagi itong masyadong agresibo. Muling nagulat si Seolhwi na hindi sineryoso ni Soryong ang mga pinagsasabi niya. Galit na galit naman ang dalawang makong sa mga pinagsasabi ni Seolhwi. Pinangako nila kay Soryong na paparusahan nila ito. Nagpatuloy pa sila sa kakatalak at narindi na si Soryong sa kanila. Kaya't agad niyang pinatulog ang mga ito para muli nilang matuloy ang pag-uusap nila ni Seolhwi. Bigla niyang nilapitan si Seolhwi at sinabing hinihiling niyang matupad ang mga pangarap nito na lumakas. At kung magagawa niya ito ay sabay silang tatakas sa malaimpyernong lugar na ito. Muli nang nagpaalam si Soryong. Hinihiling niya na sana ay magkita silang muli ng ating bida. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi na may kagaya niyang tao dito na ang tingin sa Demon Cult ay isang impyerno. Ang buhay mo ngayon ay ang pinagsamang mga naging desisyon mo sa buhay at ang mga pinagsamang bunga ng mga desisyon mong ito ay ang magdidikta ng iyong kapalaran. Mukhang inlababo na bida natin, naging makata bigla. Alam ni Seolhwi na sinasabi ng karamihan na hindi mo mababago ang tadhana mo. Pero nararamdaman niya na ang pagkikita nilang ito ni Soryong ay malaki ang magiging epekto sa buhay niya. Alam niyang magiging importanteng tao si Soryong lalo na nang makita niya ang mga katagang nakasulat sa taas ng ulo nito. Natatangi itong individual na minarkahan ng system ng pag-ibig. Biglang lumabas ang Love Plus 3 sa yuluhan nito. Kinagabihan, inutusang maglaba si Seolhwi ni Duhong at Ibyok ng kanilang mga labahin. Namamanhid ang buong katawan ng ating bida dahil pinanggigilan siya ng mga makong dahil sa inggit. Ramdam na ramdam niya ang pagkagigil ng mga ito sa kanya. Gayunpaman, hindi na bad trip si Seolhwi dahil inlababo na siya. Joke lang, madami kasi siyang nalot na mga gamit ni Duhong at Ibyok sa mga kwarto nila. Nakakuha siya ng armor, spirit bomb, at isang libro sa mga gamit ng mga kumag na yon.
Kinuha na niya ang mga ito bilang kabayaran sa mga pang-aabuso sa kanya. Hindi siya makapaniwala na may mga mapapakinabangan din pala siya sa mga ito. Apat na lang na misyon at makakalaya na siya sa mga ito. Tingin niya ay ilang araw na lang ay matatapos na niya ito. Muli namang sumagi sa isip ni Seolhwi si Soryong. Di niya inaasahan na tulad niya ay may ganitong klaseng taong mag-isip dito sa loob ng Demon Cult. Ang Demonic Martial Art, ito ay isang estilo ng martial art na pinaparalisa ang pagiging makatao mo at ginagawa kang uhaw sa kapangyarihan. Dahil sa matinding desire na ito ay ang mga tao sa Demon Cult ay nai-addict na sa kapangyarihan at para na silang na-brainwashed habang nag-aaral sila ng demonic martial art techniques. Gayunpaman may mga kagaya ni Seolhwi na abnormal na di tinatablan nito. Kaya't laking gulat niya nang makita niya si Soryong at malamang tulad niya ay ganon din ito. Inihiling ni Seolhwi na sanay magkita silang muli ni Soryong. Noong una ay gusto lang niya lumakas para makapaghigantay at di na siya maapi. Pero ngayon ay may mas malinaw na siyang goal. Mahina man siya ngayon pero sinisigurado niya na sa oras na siyang lumakas ay sabay silang tatakas ni Soryong sa malaimpyernong lugar na ito.